Mga kapuso, happy anniversary sa ating lahat dahil 6 na taon na po tayo dito sa Tadhana. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating programa. Oh my God! Direk, umulan! Oh shucks! Sino may balat sa puwet? Wala, risked. Sana, mukhang tikatik lang naman eh, may araw eh. Okay, sige, game. Nako, syempre, at first nangangapa ako. Pero alam mo yun, kapag ginagawa mo siya kahit matagal mo nang nagawa at binalikan mo uli siya, babalik din pala yung ganung pakiramdam. Pero sabi ko nga nung umpisa, eh, nangangapa talaga ako at nahihirapan ako na ibalik yung rhythm ko dati sa pagtitaping. Pero ngayon, masasabi ko na kampante na uli ako. Palagi kong sinasabi, time management. Lalo na kapag alam mo yung priority mo sa buhay, hindi ka mawawala eh. Ako, malinaw sa akin na ang priority ko ay pamilya ko, sarili ko, at ang aking trabaho. Naku, nung una parang hindi ako makapaniwala na gumanap ako sa sarili kong programa at hino-host ko. So, memorable siya kasi tungkol to sa kwento ng inang walang sawang nagmamahal at nag-aalaga sa kanyang anak na to the point na iniwan niya yung anak niya para mabigyan ng magandang kinabukasan. So relate na relate ako dyan. Alam mo, nagsimula talaga ako nung una ay gusto ko lang maging cover ng magazine hanggang sa naging commercial model hanggang sa nabigyan ng pagkakataon para umarte. Mahalaga na mahalaga na binibigyan mo importansya kung ano yung trabaho mo. Pinapahalagahan mo ang bawat nakakasama mo sa eksena at dapat on time ka palagi. Kapag nagtatrabaho ako, sinisigurado ko na alam ko yung character ko bago ako pumunta sa set. Nagbabasa ako ng script. At the same time, hindi ako nawawala ng drive ko sa sarili ko na ginagawa ko to kasi looking forward ako dahil gusto ko tong trabaho na to, pinapahalagahan ko at yung mga kasama ko na magiging isang pamilya kami. Lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay. Kanya-kanya lang tayo kung paano tayo makako, pero sinisigurado ko kapag may kapit ka sa taas, lahat posible sa kanya. Siguro kwento ng isang pamilya. Walang sawang pagmamahal para sa mga anak. Ako tsaka yung asawa ko. <laughs> Kami talagang dalawa, yun ang naisip ko eh. Parang alam mo yung kwento ng mag-asawa na gagawin lahat para sa kanyang pamilya at para sa mga anak. Kasi yun yung nakikita ko sa amin dalawa ni Dong. Talagang gagawin naman namin lahat para sa kinabukasan ng aming mga anak and especially sa amin as mag-asawa. Ang tagumpay para sa akin kapag naramdaman mo na buo ka, hindi dahil siguro sa mga achievements na nagawa mo, pero yung sa loob mo na kumpleto ka dahil nandun yung Maykapal para sa'yo. So yun, complete ka doon. Kasi anything is possible basta buo ang pagtitiwala mo at pananampalataya mo sa kanya. Mga kapuso, abangan niyo po ang Tadhana Anniversary Special namin at 6 na taon na po tayo, kaya maraming maraming salamat po sa inyo, mga kapuso.